Magandang araw po, mga kamanok. Bali, may nagtanong po sa atin na isa nating subscriber sa ating YouTube channel at isa din po nating followers sa ating FB page. Bali, ang katanungan niya po, yung katanungan din ng marami, na kung ang broodcock daw kapag ginamit natin ay merong palong, marami daw bang lalabas na o mapuproduce na lalaki na sisiw. Para po sa akin, mga kamanok, sa experience ko po, hindi po totoo yun, mga kamanok. May palong man yan o wala na gawin natin broodcock, depende pa rin po yan sa genes nila o sa lahi nila. Kung yung ating pong brood hen na gamit ay marami po siyang mag-produce na lalaki na sisiw, yun po yung lalabas. At kung yung atin namang broodcock ay ganun din, na ang genes po niya ay maraming mag-produce ng lalaking sisiw, ganun po yung lalabas. Pero kung kabaliktaran naman po, madami naman pong mag-produce ng babae, ganun po yung lalabas, mga kamanok, at ganun din po sa ating broodcock. So kung halimbawa, itong brood hen natin ay ang pinoproduce, mas marami yung babae, tapos ito namang lalaki ay mas madami yung lalaki. So magiging equal po yun, mga kamanok. Ganun lang po yun. Wala po yan dyan sa palong. Ang sa experience ko po, mga kamanok, kapag brinoodcock po ninyo yung may palong, mataas po yung fertility o yung magiging hatchability ng itlog. Yung magiging itlog po ng brood hen ay may similya lahat. Ganun po yun. So ganun po yung aking paliwanag dyan, mga kamanok.